Ito par, nami-miss mo ba yung dating Kalulos? What if par ngayon sa likod mo ay may ano dyan, may special na tao dyan sa likod mo?
Ay, hindi yun mangyayari, par. Ay, din.
Malay mo par, ba di ka tumingin sa likod mo?
Ako?
Oo.
Tangina nyo, pinlano nyo to. Tangina mo ka.
So yung guys, di ba nung nakaraan nag one hundred K followers si Daddy Jie, eh wala man lang kami na ibigay na sorpresa sa kanya or regalo. Siyempre kahit papaano, laki pa rin ang sakripisyo niya sa amin, sa grupo namin. Ngayon guys, ngayon kami babawi sa kanya. Ngayon, may kinontak kami na isang tao na sobrang special kay Daddy Jie.
Mm.
Alam namin na magugustuhan ni Daddy Jie to kahit late na yung sorpresa namin sa kanya. Alam namin na sasaya siya dito pag nakita niya to.
Oo. Di sobrang matutuwa yun par.
Talaga pa.
Matik yan.
Ngayon guys, bago natin ipakita or ibigay yung sorpresa natin sa kanya, yayayain muna natin siya na mag-podcast.
Mm.
Pero hindi niya alam guys, sa loob ng podcast na yon ay dun papasok yung sorpresa natin sa kanya.
Sorpresa natin sa kanya.
Kaya wag na natin patagalin to guys. Tara na, let's go!
Go!
Par, ready ka na ba, par?
Ready ready na ako, excited na nga ako na. Gusto ko na makita si Daddy Jie. Sa tagal, tagal, tatlong buwan akong di, <laughs> di ko nakita si Daddy Jie. Siyempre, mamimiss ko rin siya. Pero dito muna tayo ba? <laughs> Baka nandiyan. <laughs> Siyempre, kahit paano namimiss ko din si Daddy Jie. Siyempre, yung pinagsamahan natin, di naman mawawala yun eh.
Mm. Oo, tama, tama.
Siyempre, inarapan ko muna yung mga pamilya ko, yung mga pamilya ko ngayon. Yung binuo kong pamilya, inarapan ko muna.
Oo.
Siyempre, kahit sa bandang huli, ay babalik din ako dito. <laughs> Di naman ako mag-i-stay sa ganitong buhay.
Yun.
Siyempre, may prinsipyo tayo na hanggang sa uli, magsasama, sama-sama pa rin tayo.
Yun, <laughs> tama, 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 par.
Hanggang kamatayan na gano'n yun. <laughs> Kaya, <laughs> gusto ko na, gusto ko na makita si Daddy Jie.
Tara na.
At na ano na ako.
Ah, tara.
<laughs> Kinakabahan ako. Pero tara, sobrang miss ko na si Daddy Jie. Gusto ko na mayakap talaga.
Ano par, ready ka na ba?
Pwede na, par.
Ano ang masabi mo sa mga nangyari nung nakaraan araw?
Sobrang hirap, par. Sobrang hirap, as in. Sobrang daming pagsubok na nangyari. Pero sa kabila ng lahat, laban pa din.
Hmm.
Alam mo ba, alam mo ba par, sobrang ano, ito, may narinig lang ako na isang vlogger na sinabi niya na din to, na pwede kang magpahinga talaga.
Um.
Ito yun, pwede kang magpahinga kung pagod ka na.
Hmm.
Pwede ka ding sumuko kung talagang pagod ka na. Pero sa kabila ng lahat, lumaban ka pa din. Kasi walang ibang mahihirapan kundi yung sarili mo kapag sumuko ka.
Hmm, tama yun. Oo.
Kasi yung ginagawa mo para sa sarili mo lang din eh. Para sa, para sa mga pangarap mo din eh, di ba?
Oo.
So pwede kang magpahinga, tapos laban ulit. Pwede ka mapagod, pagtapos nun, laban ulit.
Hmm.
Kasi hindi pwedeng pag napagod ka, magpapahinga ka nun ng matagal.
Ka Hmm.
Walang ibang mahihirapan kundi yung sarili mo lang, di ba?
Oo, par. Tsaka sa generation ngayon, par, kailangan talaga lagi kang lumalaban, di ka pwede sumuko.
Ganun yun. Oo, hindi ka pwede sumuko pa.
Oo.
Sa generation ngayon, par, alam mo ba na palakasan talaga ngayon.
Oo.
Patalinuhan talaga. Paano talaga eh, patabaan ng utak eh.
Hmm.
Pagalingan talaga. Kaya kailangan mo sumabay sa kung anong uso ngayon.
Oo, tama.
Yun yung, yun yung laro ngayon sa mundo. Sa mundong iniikutan natin, yun yung laro. Ganun yun.
O, ito, ito par, sa mga nangyaring yon, ngayon ba masaya ka na?
Ngayon, par, for me, sobrang saya na, par.
Oo. Oo.
As in, Pero hindi pa ako kontento kung sa kung anong meron ako ngayon.
Hmm.
Gusto ko, madami pa akong malaman, madami pa akong matutunan, marami pa akong magawa, at marami pa akong makasalamuhang tao na mas mas maraming alam sa akin. Kasi para makabisado mo kung ano yung laro dito sa mundong to, kung ano yung ikot ng mundo ngayon, kung ano yung laro ng generation ngayon.
Oo, ang hirap na ngayon par.
Yun yung ano ngayon, par. Ito nga yun, par. Subok lang na subok.
Hmm.
Ganun yun. Subok lang na subok.
Baka sumuko ngayon, yung mahirap.
Oo.
To par, nami-miss mo ba yung dating Kalulos?
Sobra, par. Sobrang namimiss ko yung dating Kalulos. As in. Kasi ito parang drama na itong sagot ko na to.
Hmm, sige par.
Kasi alam mo yun, sobrang saya natin dati.
Oo.
Halos nag-umpisa tayo, walang involved na pera.
Oo, talagang ano lang.
Real talk yan, par. Real talk yan. Wala tayong problema.
Oo.
As in, yung merienda nga natin, share-share pa eh.
Oo.
Share-share pa, pero wala tayong naging problema. Tapos, yun na, wala tayong masisisi sa mga nangyari. Wala tayong pwede sisihin.
Oo. Wala tayo pwede sisihin nila.
Sa kahit anong anggulo natin tignan, wala akong ginawang mali sa kanila.
Hmm.
Tapos wala din silang ginawang mali sa atin. Yung sitwasyon na lang, yung mga na, yung mga nasa paligid na lang, yun yung mga naglalagay ng, ng mali. Nilalagyan nila ng mali.
Oo, gumagawa ng problema sa atin, ganun.
Pero alam naman nila yun.
Oo.
Alam, yung mga, syempre, yung mga dating Kalulos ba, sobrang namimiss ko yung mga yan. Pero alam naman nila kung ano yung mga ikot ng laro natin.
Oo.
Syempre, hindi naman natin sila masisisi. Hindi din naman natin, hindi, hindi din naman nila pwedeng sisihin tayo. Hindi, hindi nila tayo pwedeng sisihin sa kung anong nangyari.
Tama.
So, kailangan na lang natin tanggapin kung ano yung nangyari. Pero at least, lumalaban pa din sila. Sobrang proud ko sa kanila.
Oo.
Lumalaban sila ng patas.
Patuloy lang na lumalaban.
Ganon din naman ako. Tsaka kayo. Ganon din naman.
Hmm.
Ang importante, kahit anong nangyari, wala tayong alitan at initan sa, iba, sa isa't isa. Di ba par? Ganun lang yun.
Oo. Eto par, if bibigyan ka man ng pagkakataon ni God, ano ang hihilingin mo?
Kung bibigyan ng pagkakataon ni God, nabibigyan ako ng isang hiling na pwede niyang matupad.
Hmm.
Siguro ang hihilingin ko para is mapayapang buhay, tapos wala na maging problema, tapos mabuo na din ang Kalulos.
Oo.
Yung Kalulos T V, mabuo na din.
Oo, nakakamiss nga par.
Nakakamiss talaga par, sobra.
Hmm.
Imposibleng hindi, kahit sila pa, si Jesly, si Kurt, imposibleng hindi, hindi, imposibleng hindi nila namimiss yun.
Oo, yung tayo dati.
Oo, syempre, hindi naman natin sila masisisi kung ano yung mga naging desisyon nila.
Hmm.
Tapos, yung mga naging desisyon natin, ang importante, tayo, tayong tatlo ngayon, lumalaban tayo ng patas din.
Oo, tama.
Katulad din nila. Hindi ko sinasabing sila hindi lumalaban ng patas.
Hmm.
Sila din naman. Yung mga naging problema natin, wala na yun eh.
Oo.
Hindi man natin na naisahad sa mga fans natin kung ano yung naging problema natin. Ang importante, goods na goods tayo. Sila, tayo, goods na goods tayo. Ganito pa din tayo. Wala tayong problema sa isa't isa. Ang importante, ayos tayo.
Oo. Oo.
Sinusuportahan natin sila. Sana sila, ganun din sa atin.
Oo, tama.
Kasi tayo, alam mo naman yan, alam nyo naman yan. Si Arnold, alam nyo naman yan na tayo, lagi tayo nakaabang sa mga vlog nila. Kahit anong mangyari.
Hmm.
Kasi walang pwedeng maging hadlang sa mga pangarap natin.
Oo, tama yun ah.
Diba? Kasi yung pangarap ko talagang itutuloy ko ito eh. Kasi imposibleng, Tambay ka na nga, tapos wala ka pang pangarap.
Ay, wala. Saan ka mararating, par?
Ganyan na nga yung buhay mo, magulo nga, magulo na nga yung buhay mo, tapos wala ka pang pangarap.
Oo.
Ako, proud ako na ipagkalat sa mga tao na may pangarap talaga ako. And yun yung hindi ko titigilan.
Hmm.
Di ba?
Pero legit ba yung par, namimiss mo talaga yung dating Kalulos?
Ano par? Ano?
Namimiss mo talaga yung dating Kalulos?
Sobra, par. Sobra. Hindi ko naman yan ikakaila. Hindi ko naman yan ikakaila. Hindi, hindi naman ako mahiyang sabihin na miss ko na yung Kalulos, na, yung Kalulos dati.
Oo.
Nagtutuloy-tuloy nga tayo, di ba?
Hmm.
So, kung bibigyan ng pagkakataon, syempre, mas okay na buo pa din.
Hmm.
Kasi, parang ako, naawa ako sa mga fans natin. Hindi to, hindi to kaplastikan, hindi to salitang para magamit lang sila, hindi to.
Oo.
Gusto ko talaga na maano sila, tapos bigyan ng mas magandang adjustment yung Kalulos. Kumbaga, bigyan ng mas magandang parang kontrata ba, ganun.
Oo, tama, tama.
Para walang maging problema. Kasi tayo, wala naman tayo naging problema eh.
Hmm.
Yung mga nasa paligid lang, yung naglalagay, naglalagay ng problema.
Nalagay ng problema sa atin, oo.
Alam niyo naman yun. Ganun lang yun, par.
What if par ngayon sa likod mo ay may ano dyan, may special na tao dyan sa likod mo?
Ay, hindi yun mangyayari, par. Kasi busy na sila sa kanya-kanyang buhay nila. Tayo din naman, ako din naman, busy na ako sa kanyang buhay, sa sariling buhay ko.
Oo.
Kayo din naman.
Oo.
Siyempre, paminsan-minsan, kailangan talaga natin ituloy kung ano yung nasimulan natin sa Kalulos T V.
Hmm.
So sila, kung nasa likod sila, hindi yun mangyayari, par, kasi busy na sila eh. Tayo din.
Malay mo par, ba di ka tumingin sa likod mo?
Ako?
Oo.
Putang ina mo ka! Tangina nyo! Ang lano nyo to!
Gano'n na, plano yan par.
Tangina nyo kayo!
Yan yung sorpresa namin sa'yo par sa one hundred K followers mo.
Followers mo, ayan.
Kaya kailangan na ano kayo! Tangina nyo kayo! Putang ina mo ka! Kaya na umiiyak to, par!
Namiss ko kayo, siyempre.
Kaya naman umiiyak to!
Siyempre, namiss ko kayo.
<laughs> Umiiyak si Jesly, par! Gago na miss kita, par. Tangina mo ka.
Mm.
Basta ayusin mo yung buhay mo, par.
Oo, ay.
Kami, nandito lang kami. Tapos kayo, nandyan lang din kayo. Sama-sama pa din tayo.
Yan.
Wala tayong problema sa isa't isa, alam nyo yan. Wala tayong problema sa isa't isa. Importante, sama-sama pa din tayo. Magkakapatid pa din tayo. Ayan, par.
Ano par?
Ayan, solid to.
Masaya ka ba sa ano?
Namiss ko kayo.
Masaya yan.
Masaya, masaya ka ba sa sorpresa namin?
Gago, solid ka. Tayo na yung iyak ni Jesly, alam ko to. Tears of joy to, par. Tayo na niya to.
Talaga.
Namiss ko to, par.
Namiss ko kayo. <laughs> Oh.
Congrats sa mga pamilya mo, par, ha.
Oo.